Nandiyan, ang ganda-ganda ng panahon, guys. Oh, ang ganda. Ang ganda talaga. Ganda ng mga ulap sa langit. Ayan. O, diba? Ewan ko, guys, gustong-gusto ko talaga yung ulap. Di ko alam kung bakit gustong-gusto ko talaga yung ulap. Ayan. Sana someday makita ko sila ng personal. Ayan. Ganda-ganda ng ulap dito sa amin. Ayan. Wow. Ayan, diba? Ayan, yan. Ito yung mga saging ko. Mga tanim saging. Ayan yung ano, guys, mga mahogany. Yan, ilan lang ano, ilang lakad lang, bahay na namin yan. Mahogany.